Mula sa Batangas Port ay naglakbay ng halos dalawa at kalahating oras sakay ng Roro ang Iglesia ni Cristo Public Information Office Coverage Team. Pagdating naman sa Port of Abra de Ilog sa Mindoro Occidental, mahigit tatlong oras ang naging paglalakbay patungo sa dako ng nakatakdang aktibidad na Coastal Cleanup Drive. Kinabukasan, madaling araw pa, matapos tumanggap ng ilang tagubilin, ilang minuto ding naglakad ang mga kapatid papunta sa coastal area ng Barangay Pag-asa sa bayan ng San Jose. Dala ang mga sako, walis at iba pang gamit panlinis para tuparin ang isa sa mga makabuluhang layunin ng aktibidad, ang ipagmalasakit ang kapaligiran.
Itong aktibidad po na isinasagawa ngayon dito po sa aming distrito ay ang aktibidad na inilunsad po ng ating tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo na Coastal Clean-Up Drive. Ang ganitong aktibidad na isinasagawa ng Iglesia ni Cristo ay para makatulong po sa komunidad. Kasi bilang kaanib sa komunidad, kailangan maingatan po natin ang ating kapaligiran.
Itong Coastal Cleanup Drive na ginagawa ng Iglesia ni Cristo ay bahagi po ng community service sapagkat bilang mamamayang Pilipino ay uh, kaisa po sila sa pagpapanatili sa kalinisan sa kapaligiran po.
Ang ganitong mga aktibidad ng Iglesia ni Cristo ay bilang tugon din sa isa sa mga suliranin sa komunidad, ang pagdami ng kaso ng dengue fever.
Marami po kasing may dengue ngayon, kasakit ng dengue. Eh para mabawasan yung mga basura na tinitirahan ng lamok.
Meron pang bago yung Bilang isang mamamayan po na kailangan po nating maging responsable sa ating kalinisan po, pagtulong po sa pagpapalinis ng ating dalampasigan, kapaligiran, para po makaiwas po sa sakit na lumalaganap po ngayon gaya po ng dengue.
Nagagalak po ang bawat isa sa atin sapagkat itong ginawa nating ito ay nakapagdudulot ng kasiyahan sa ating Panginoong Diyos.
Sako-sakong basura naman ang natipon ng mga kapatid na nakipagkaisa na agad ding dinala sa proper disposal area ng barangay. Samantala, ikinatuwa naman ng mga residente ang naging resulta ng isinagawang aktibidad.
Pagka nagbabagyo, maraming mga sumasampang mga basura. Yun, eh, tumutulong sila na talagang nagkakaisa sila na ano, na linisin itong tabing aplaya. Natutuwa naman kami at talagang siyempre maganda sa paningin yung malinis ang paligid.
Ang sa akin, kahit hindi man ako yung miyembro ng iglesia, malaking pinapasalamat namin yan dito na nagkakaisa-isa ang iglesia na maglinis dito ng paligid sa amin dito.
Ako po si kapatid na Oliver Renz Pingol para sa Iglesia ni Cristo News Network.